Par, nakita niyo ba itong nakita ko mga par? Sikat na artista to mga par, oh. Naliligo siya sa tubig ulan mga par dahil napalakas nga ng ulan dito sa amin. At syempre mga par, sasabayan ko siya sa pagliligo dahil syempre minsan lang natin makasabayan tong artista to mga par dahil sikat tong artista na to mga par. At ayun na nga mga par, for today's video nga pala mga par, ay ito, umuulan dito sa amin. Napakalakas ng ulan mga par at yun, kawawa naman yung aso dahil nauulanan siya. At syempre mga par, nag-iisip ako mga par kung maliligo ba ako o hindi dahil parang masarap nga maligo sa tubig ulan mga par. At ayun nga mga par, oh, tuwang-tuwa ang aking kapitbahay sa paliligo mga par. Ayun, oh, mukhang naubusan siya ng tubig kaya din naulan mga par.
Sa ulan, oh.
Mga par, kilala nyo ba yan mga par?
Oh.
Syempre kilala nyo yan mga par, yung sikat na artista yan mga par. Naliligo siya sa tubig ulan mga par, ayun oh.
Wala siyang tubig kaya di na naligo.
At talaga namang mapakalamig ata ng tubig ulan mga par.
Eh, oo, ha?
Ay mga par, oh, tuwang-tuwa siya, mababa ata yung araw mga par, ayun oh.
Baba yung araw, mga par. Eh.
Biglang lumabas at ayun, dumipa pa mga par, ayan, ayan oh, ayan oh.
Ligo siya sa ulan, oh.
At ayun mga par, oh, talagang masarap ata mag-shower dito sa tubig ulan mga par. Kaya susubukan din natin maligo mga par. At ito na mga par, umuulan pa rin nga talaga mga par. At dahil nga sobrang lakas ng ulan mga par, ay maliligo na rin ako mga par. At sasabayan ko na rin yan ng pag-washing siguro ng motor mga par yan.
Oh, lakas, oh.
Ayun pa rin mga par, yung artista mga par, ayun, ayun, oh. Naliligo pa rin siya mga par at tuwang-tuwa siya sa tubig ulan mga par. Ayan, oh.
Kawawa naman yung aso, oh.
Yung aso talaga, naawa ako mga par, kaya ayun, oh.
Save the dog. Ano?
Si Whitey mga par, talagang nagkukubli siya dahil sobrang lakas ng ulan dito sa amin mga par.
Kawawa naman yung aso, mga par. Napakalakas ng ulan.
At ito na mga par, ay nag-iisip pa talaga ako mga par kung maliligo ba ako o hindi. Ayan, ayan, ayan. Isip ka na boy. Ay par pala, maliligo ka. Ito na mga par, talagang tutuluyan ko na itong maligo. At tatanggalin ko nga muna itong takip ng aking motor at matasabay ko ito sa pagwashing mga par. At ayun na mga par, tinatanggal ko na nga ang takip ng aking motor. Kaya maya maya pa ay ililigo ko na rin to sa tubig ulan mga par. Ayan o. Yan, tanggal na yan mga par. Ayan. At ayun nga, dumaan pa nga par, yung artista mga par. Oh. Kilala nyo yun siguro mga par, ano. Ayan na nga mga par, ayan, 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 naligo na ata si par dyan. Ayun, ayan, ayan, ayan.